For today's video kasi Ate Jen makulit.
Siya yung batang makulit. Sinuntok mo naman siyang kaklase niya. Ano naman kaya ang ginagawa nito? Ba't sinuntok siya? Sinuntok ko siya dito. Kaya, ano? Saan ka sinuntok?
Sa tae.
Tumigil ka. Saan ka sinuntok ni, ni ano? Ni John Peter?
Dito, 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 dito.
Ang dami naman. Sure ka?
Opo.
Hindi ka nagsisinungaling.
Oo.
Baka nagsisinungaling ka. Bad yung magsisinungaling ha.
Hindi. Hindi.
Ang batang sinungaling, kapatid ng mag magnanakaw.
Toto. Ba't na ako?
Huwag kasi, bata na. Huwag mo kasi pinupukpok yung ulo mo. Ano bang ginawa mo gabi sa school? Ba't lagi ka naman sinusuntok ni John Peter?
Kasi pasaway siya.
Ik- siya ba tagapasaway?
Opo.
Ano po, nagagalit na yung tatay. Yung sa kaklase mo. Susugurin na naman yan sa school yan.
Amoy yung puwit ni Papa yung
Puro ka kasi sumbong, hindi ka na kasi matutong lumaban. Kahit sinasaktan ka na, kahit masakit ng ano,
pag sinatak ako, susugi ako.
pag ano, matuto ka pag kahit, kahit wala kang ginagawa, kahit nagbe-behave ka, tapos pag sinuntok ka, tapos sobrang masakit, lumaban ka, matuto kang lumaban. Kasi di, di, hindi bad yung matuto kang lumaban kasi sakit, masakit na eh, wala ka namang ginawa, ba't ka sinuntok?
Maliit si Jim Peter. Baby pa yan. Hindi pa yan malaki.
Eh bakit? Ikaw, matanda ka na ba? Baby ka pa naman din.
Hindi pa ako, baby. Padanda na ako.
Tapos kung hindi, kapag hindi mo kayang lumaban, magsumbong ka kay teacher kaagad. Teacher, sinuntok na naman ako ni John Peter.
Sabi ni,
Sobrang masakit po. Kailangan ko nang magsumbong po sa inyo kasi hindi ko siya kayang ano, labanan o kaya saktan.
uy, sabi mo, uy, sabi, sabi ni teacher, ano ko pa, Peter? Ba't pa sunod si Gabriel? Sabi ni Jim Peter, sorry na, hindi ko po ulitin.
Hindi, hindi masama magsumbong pag sobrang masakit yung sinuntok ka. Hindi ma, hindi masama magsumbong. Okay lang yung magsumbong ka kung hindi mo kayang lumaban ha. Uy, makinig ka. Hmm. Pag hindi ka sumusunod, ilagay kita sa sako.
Ba't mo ko lalagay sa ako, guys?
Eh, di ka mawala na eh. Magsumbong eh. Kahit nasasaktan ka eh. Matuto ka ha. Hmm, nice ka. Tawa-tawa. Hmm.
Ako mapagalitan si pag may mapano ka eh. Ako ah, magsumbong ka. Magsumbong ka kay teacher pag sinuntok ka. Makinig ka. Mm, tawa-tawa. Mm. Ano problema mo? Ba't di ka nagsusumbong? Ah, ba't di ka nagsusumbong? Ah. Ano ba?
Kasi <laughs> si John Peter, pasaway.
Hmm. Ikaw din, pasaway ka rin kasi hindi ka nagsusumbong. Kahit suntukan dito, dito kami.
<laughs>
Ah.
Suntukin ko kaya doon.
Pasaway ka.
Kunin mo rin. Yan.
Hmm?
Kunin mo si Peter.
Gusto mo mag-away si... Gusto mo makahanap ng kaaway si papa mo? Ha? Gusto mo?
Dilaan ko si Peter.
Gusto mo ba may makaaway si papa mo?
Opo.
Ah, anip ka.
<laughs>
Ang saklap mo ah. Hmm.
Ayos si Peter ah. Galing to ah.
Hmm.
Galing to mag-asal si Peter. <laughs> Galing mag-asal si Peter.
Ano? Magaling mangasar?
Oo.
Baka ikaw yung magaling mangasar kaya sinuntok ka.
Ay, hindi ako sinuntok.
Eh, sabi mo sinuntok ka, ano yung sinabi ni papa mo?
Sununtok niya, sununtok niya ako dito, tsaka dito, tsaka dito, tsaka dito.
Eh, baka inaasar mo. Mahilig ka pa naman mangasar.
Asar ko yan. Asarin ko yan, batang niyan.
Hmm. Bad talaga. Ikaw ah.
Kunin mo man na yan.
Ikaw, ikaw, ilong, ilong mo, ilong, ilong mo. Pango.
Kunin mo.
Pango, ilong.
Kunin mo si Peter. Matanda na yan.
Oh, ang pango.
<laughs>
<laughs> Ang pango, ang ilong. Yuck, yucks. Ew. Ang pango. Tingnan mo, tagilid, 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 tagilid. Ha, oo, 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 nagoy. <laughs> Hindi mata. <laughs> Ay, naku. Talaga lang.
Uy, kiss ako. <laughs>
Wala ka dyan. Ayoko. <laughs> Ay, naku, no, no, no. Next time ha, magsabi ka sa akin ha.
Si teacher.
Para lagyan natin sa sako si ano, si Peter.
Oh.
Gawin natin tinapa.
<laughs>
<laughs> Kawawa naman.
Gawin natin adobo si Peter.
Naku, wag na. Pagalitan sa pagsabihan lang natin. Sabi ng Peter, wag mo na ako pagalitan. Ay, wag mo na ako suntukin. Hmm.
Kasi,
Gawain natin si Jim Peter adobo chicken.
ano yun?
Palutuin natin si Jim Peter.
Huwag bad yun.
Ilutuin natin!
Amumu ka.
Oo.
Oo, oo, huwag dagoy.
<laughs> Sige.
Oo, oo, daw. Jokes. Sleep ka na kami.
Kiss ko si Jim Peter.
Hug mo lang. Huwag na yung ano, ikis.
Bakit? Kikis ko lang.
Pag suntukin, ganito lang dong. Pag suntukin ka ni John Peter, yakapin mo siya. Ano na? Pag pag, pag batuin nga ng bato, batuin mo siyang tinapay na sinasawsaw sa gatas.
Gaganyan ko si Jim Peter.
Pero sabihin mo, oh, ito sa'yo, oh, binato mo ko ng bato. Batuin ginin kita ng tinapay na may, ano, sinasawsaw sa gatas. Ha? Pag sinuntok ka, yakapin mo, sabihin mo, love, love kita, Peter, wag mo na ako anuin, wag mo na ako suntukin. Ganun mo, ha?
Oo. Batuin ko lang tayo si Peter. <laughs>
Kasi si, kaya, si, kaya nanununtok si John Peter kasi hindi kasi siya nilablab ni mama ni mama niya. Eh, ikaw, lagi ka kasi hinatid ng mama, mama mo. Tapos, lagi, lagi ka nakikiss. Eh, nagsiselo si, ano, si, nagsiselo si John Peter sa'yo.
Uy! Pakinggan mo ko. Pag naway ka ni Peter, subo mo sa akin. Matapang ako.
We! Yung tao.
Tinan mo, tinan mo. Kumain ako ng gulay.
Mm.
Pag sinuntok ka ni Peter ng didi, isubo mo sa akin.
Mm. Oh? Sino siya? Sleep na tayo.